Gagawa ako ng salad na gawa sa puno ng papaya na kinadkad ko. Ito na ang mga rekado at ibubuhos ko itong gatas para kumpleto rekado. Yan, ay nahalo-halo ko mga rekado. Gawa ito sa papaya ha. Kung ano ang buko salad, ay gayon din ito. Kaibahan lang ay puno ng papaya na kinadkad ko. Ito na, oh.
One eternity later.
Ito na ang gawa kong salad na gawa sa puno ng papaya. Pinalamig ko na. Ayan. Ayan na. Binuhos ko na. Kita na ang ebidensya ng salad na papaya. Kainin na natin, mga guys. Mm, ang sarap. Ang ito, ang papaya, oh. Kita nyo, papaya to, oh. Ang papaya, oh. Yan, oh. Mm. Hindi papaya, buko. Parang buko. Mm. Yan, oh, ang daming papaya to. Bye-bye!